Dasal para sa kaluluwa sa Purgatoryo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mahabaging Diyos, inialay po namin sa inyo ang aming panalangin para sa mga kaluluwa ng mga yumao na nasa purgatoryo. Naway mapawi na ang kanilang mga paghihirap, at linisin nawa sila ng inyong dakilang awa at pagmamahal. Patawarin mo po sila sa kanilang mga kasalanan, at tanggapin mo sila sa liwanag ng iyong kaharian. Naway makapiling na nila kayo sa walang hanggang kaligayahan sa langit, kasama ng mga anghel at ng mahal na Birheng Maria. Inaanyayahan po namin ang iyong habag, na ibuhos sa lahat ng kaluluwang nakalimutan na, lalo na yaong walang nakaalaala at nananalangin pa sa kanila. Panginoon, bigyan mo po sila ng kapahingahang walang hanggan, at ang liwanag na walang hanggan ay sumilang sa kanila. Naway magpahinga sila sa kapayapaan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.